Ang talambuhay ni Balagtas. Isinilang si Francisco Balagtas Baltazar noong Abril dalawa, labimpito walumput walo sa Panginay, Bigaa na ngayoy Balagtas sa Bulacan. Ang kaniyang mga magulang ay sina Juan Balagtas at Juana de la Cruz. May tatlo siyang nakatatandang kapatid, sina Felipe, Concha at Nicolasa. Isang panday ang ama ni Balagtas. Upang makapag-aral, pumasok siyang katulong sa isang nakaririwasang malayong kamag-anak na naninirahan sa Tondo. Noon ay labimpito, siyam naput siyam at lalabing isang taon ang batang si Kiko. Noong labing walo, labindalawa, sa gulang na dalawamput apat, natapos niya ang kanones sa Colegio de San Jose, na paaralan ng mga Heswita sa Intramuros. Isa sa mga naging guro niya si Padre Mariano Pilapil, na itinuturing na isa sa mga nangungunang palaaral sa panulaang Tagalog ng panahong iyon. Ang pasyon ng labing walo, labing apat ay nalathala sa kaniyang pamamahala. Nang panahong iyon, itinuturing na pinakatanyag na makata si Jose de la Cruz na kilala sa tawag na Huseng Sisiw. Ganito ang tawag sa kanya sapagkat sisiw ang hinihingi niyang bayad sa bawat tulang ipinasusulat o ipinaaayos sa kanya ng mga binata para sa kanilang mga nililigawan. Isa sa mga suki ni Huseng Sisiw ay si Kiko, na minsay tinanggihan ni Huseng Sisiw nang di ito makapagbayad ng hinihinging sisiw. Mula noon, hindi na muling nagpaayos ng tula si Kiko at nag-aral ng sumulat ayon sa sariling estilo. Noong labing walo, tatlumput lima o labing walo, tatlumput anim, lumipat ang Makata sa Pandacan. Dooy nakilala niya ang magandang dalagang si Maria Asuncion Rivera, ang Celia na pinaghandugan niya ng kaniyang Florante at Laura. Hindi si Maria Asuncion ang unang pag-ibig ni Balagtas. Ang kaniyang pusong palahanga sa kagandahan ay maraming ulit na umibig. Sinasabing may Bianang Lucena at Maria Ana Ramos na unang pinag-ukulan ng Makata ng pagmamahal. Ngunit, kung anuman ang kinahinatnan ng mga pag-ibig na iyon ay hindi naitala sa kasaysayan, ni sa panitik ni Balagtas.
Sa kasamaang palad, nakaagaw ni Balagtas sa pag-ibig ni Maria Asuncion ang isang mayamang binata, si Mariano Capule, na gumamit ng kapangyarihan ng salapi upang maipakulong si Balagtas sa maling bintang. Isang gabi, pagkagaling sa bahay ng dalaga, bigla na lamang dinampot ng mga gwardiya sibil si Balagtas at ikinulong. Sinasabing sa loob ng bilangguan, hinabi ang Florante at Laura. Maaring itinulak ang makata ng pangungulila sa dalagang minamahal at ng tinitimping puot sa kaniyang kaapihan upang makalikha ng isang tulang naglalarawan sa kalupitang pinamamayani ng mga Kastila sa nasasakupang mga Pilipino. Ayon na rin sa makata, itong di matiis na pagdaralita ang siyang umakay na ako'y tumula. Sinasabi ring pagkalabas sa bilangguan, ipinalathala ng makata ang Florante noong labing walo tatlumpu't walo. Noong labing walo apatnapu, lumipat si Balagtas sa Bataan. Humawak siya rito ng iba't ibang tungkulin sa pamahalaan. Dito niya nakilala ang magandang si Juana Tiambeng na taga-Orion at bata sa kanya ng maraming taon. Ikinasal ang dalawa noong labing walo apatnapu't dalawa. Labing isa ang naging anak nila, limang lalaki at anim na babae. Muling nabilanggo si Balagtas dahil sa sumbong ng katulong na babae ni Alferez Lucas. Di umano'y pinutulan niya ito ng buhok na ng panahong iyon ay karaniwang parusa sa mga may nagawang pagkakasala. Noon, malaking bagay ang pagputol ng buhok ng babae. Anim na buwang nakulong sa piitan ng Balanga si Balagtas. Pagkaraan, nalipat siya sa Bilibid sa Maynila. Nakalaya siya noong labing walo anim na pu matapos mabilanggo ng halos apat na taon. Namatay siya noong labing walo anim na put dalawa. Bago namatay, nakasulat siya ng mahigit sandaang dula, komedya, awit at korido. Sa kasamaang palad, nasunog ang marami sa mga ito nang magkasunog sa Udyong noong labing walo siyam na put dalawa.